Kanyan!
Ano ka ba? Aalis ka na naman!
Huwag mo ko simulan, Cherry.
Patrick! Lagi ka na lang umaalis! Ayoko na ng ganitong buhay. Hirap na hirap na ako.
Lagi na lang ako sinisisi mo.
Oo, sino pa ba? Ayoko na magtiis sa buhay na ganito.
Kasalanan ko ba?
Bakit? Ako ba may kasalanan?
Oo.
Bakit ako? Ikaw ang hindi nagsusumikap sa buhay.
Lahat na lang sa akin. Wala. Wala mangyayari sa buhay na to kung ganyan-ganyan, Cherry.
Wala talagang mangyayari.
Talaga? Bakit? Ngayon lang naman ako nawala ng trabaho ah. Sa akin na lahat sinisisi?
Eh, sino pa ba ang sisisihin ko?
Nung kumikita ako, hindi ka naman ganyan, Cherry. Dahil mo namang kung ano yung gusto mo, binibili. Ba? Lahat ng gastusin, tas ngayon lang, ngayon lang yan, ngayon.
Pat, hindi mo ba naiintindihan? Marami tayong bayarin.
O, kasalanan ko ba kung nagkulang yon?
Ay, ano nga?
Niyabang mo lagi yung magandang trabaho mo, o bakit? Nasaan na? Hindi kaya, di ba?
Patrick naman.
Ewan ko sa'yo. Eh, papala sa bahay na to.
Yun ang gabing iniwan kami ni Papa at simula noon, hindi ko na alam kung paano mabubuo ulit ang pamilya namin. Maraming taon nang lumipas bago may dumating ulit sa buhay ni Mama. Si Tito Meryong. Akala ko nung una, siya na ang bubuo sa pamilya namin.
Napasok.
Ay, thank you.
Hi, anak!
Hello po.
Ito nga pala si Tito Meryong mo, yung kinukwento ko nakaraan sa'yo.
Hi, hello.
Ay,
Ah, ikaw pala si Casey. Alam mo, palagi kang kinikwento ng mama mo. Ang ganda mo pala.
thank you po.
Ah, sige. Love, pasok na. Para makapag-ayos ka ng gamit mo. Casey, pagkatapos mo dyan, pasok ka na rin ha, iha.
Opo.
At makapagluto na rin ako, ha?
Sige po.
Tara, love.
Sige.
Excited ka ba?
Oo naman. Wala ng bahay niyo, no?
Mm.
Wow, ang ganda ng umaga. Salamat ha.
I love.
Love, dumating ka sa buhay namin. Nabawasan yung pagod ko, tapos nakakatulong pa financial sa amin anak ko.
Eh, di ba sabi ko naman sa'yo, lahat gagawin ko para makatulong sa'yo, sa'yo, lalo na sa anak mo.
Tita, maraming salamat po ha. Promise ko sa'yo, mag-aaral ako ng mabuti.
Wala yun. Kasi simula naman nung makilala ko kayo, pinangatawanan ko na yung magiging responsibilidad ko sa'yo. Siyempre, di ba?
Thank you.
Oo, dito, lupag tayo.
Thank you. <laughs>
Masaya ako noong dumating si Tito Meryong sa buhay namin. Napapasaya niya si Mama at akala ko ituturing niya akong anak niya. Nagkamali ako.
Oh, isa ka. Saan yung mama mo?
Nasa kusina po eh, nagluluto.
Ah, eh. Yung man lang tinulungan?
Ayaw niya po eh. Gusto niya po mag-siya lang mag-isa.
Eh, busy ka lang yata sa ka-cellphone eh.
Wala po.
Siguro may mga chat ka dyan, no?
Wala po kaya.
Oo. Mga ganyang edad. Sigurado may mga ano yan eh, may mga kakapling-pling eh.
Naku, Tito. Isipin mo nga, isipin yan.
Eh, siyempre, napagdaanan ko rin naman yung ganyan eh. Ah, alam mo, nak, ang laki mo na. Sigurado, maraming nanliligaw sa'yo, no?
Wala po, Tito. Gusto ko po muna magtapos ng pag-aaral.
Oo, talaga ba?
Oo nga, Casey. Alam mo anak, may mga taong hindi inaasahan sa buhay na dating sa atin na makapagpapasaya.
Hap?
Ang syempre, mahalaga makapagtapos ka muna ng pag-aaral. Para sa'yo rin yun.
Opo, Ma. Tsaka wala naman sa plano ko na mag-boyfriend, no? Tsaka mas gusto ko na makatulong sa'yo.
Ay, mabuti naman ganun kung ganun, anak. Anak, at saka suporta kami, support kami ng papa mo na makapagtapos ka.
Oo naman.
Huwag ka muna magbo-boyfriend.
Thank you po. Opo naman.
Oo nga, ang ganda-ganda mo pa naman.
Ha?
Opo.
Hmm, alam mo ng buhay ngayon, mahirap.
Kaya nga po eh.
Hmm. Tara, kain na tayo.
Sige, Ma. Ay, sa balik kanin.
Ay, wait, kukunin ko lang.
Sarap-sarap.
Wait lang, may naasahan ka bang bisita?
Wala. Ha?
Wait lang, tingnan ko muna, love.
Sige, samahan na kita. Nak, diyan ka lang muna.
Andiyan ka muna, ha? Sino yan?
Cherry, baka pwede naman makasama yung anak ko. Anak natin.
Eh, tigilan mo nga kami, Patrick. Tsaka masaya na kami rito. Guguluhin mo pa yung bata, eh. Ang ayos-ayos na ng buhay niya dito.
Wala akong pakialam sa'yo, Cherry. Ang pinunta ko dito yung anak ko. Anak ko lang, ha?
Kahit na ano mabibigay mo sa kanya.
<laughs> Alam mo si Patrick?
Sino naman to?
Asawa ko!
Alam mo, ha? Malabo nang sumama sa'yo yung anak mo. Kasi ayaw nang bumalik ng bata sa buhay na parang kasing hirap lang ng daga. Kaya kung ako sa'yo, pare, pabayaan mo na sila. Umalis ka na. Masaya na kami dito eh.
Oo, masaya na kami dito.
Natanong mo, sino ako? Ako si Meryong. Bagong asawa ni Cherry at bagong tatay ni Casey.
Tatay ni Casey? Kung gusto mo maging tatay, tsaka ikaw, gumawa kayo ng sarili niyong anak. Huwag niyo agawin yung anak ko, ha?
<laughs>
Tsaka, kung, kung sino ka mang hayop ka, wala kang karapatan sa anak ko. Tandaan mo yun.
Alam mo pare, ang dami pang sinasabi.
Hmm.
Kung ako sa'yo, umalis ka na lang kaysa tumawag pa ako ng pulis.
Wala naman akong plano manggulo eh, kung papakita niyo sa akin yung anak.
Hindi mo sasama sa'yo si Casey.
Kaya nga, eh, di ba sinabi ko na nga sa'yo? Ano bang buhay mabibigay mo sa bata?
Ay, pahirapan mo pa yung bata.
Mahirap ka pa sa daga. Umalis ka na.
O sige.
Gusto mo ba tumawag pa ako ng pulis?
O, sige, aalis ako. Pero tandaan niyo to ha. Babalik ako.
<laughs> Huwag ka nang bumalik.
Ay.
Ah, Casey. Ah, gusto mo tulungan na kita?
Okay lang po, Tito.
Parehas pala kayo ng mama mo, no? Ang hilig nyo sa halaman.
Ah, opo, Tito eh. Nakakatuwa po kasing pagmasdan, lalo na pag may bulaklak na.
Hmm, ganun ba? Ano ba? Ako din eh. Mahilig din ako sa bulaklak, lalo na yung ano, bagong sibol pa lang.
Sige po, Tito. Pasok na po ako sa loob. Madami pa po kasi akong gagawin eh.
Ah, sige, sige. Grabe talaga tong anak ni Cherry, oh. Napaka-sexy.
Napapansin kong palagi siyang nakatingin sa akin.
Uh.
Hindi ko alam noon kung ako lang ba ang nag-iisip o totoo ngang iba na ang pagtingin niya sa akin.
Ma,
Hmm?
nga pala, napapansin po kasi na si Si Tito Meryong po eh. Napapadalas na po yung tingin niya sa akin eh.
Anong tingin?
Parang hindi na normal eh. Natatakot po ako.
Anak, baka nagkakamali ka lang.
Ma, hindi ako nagkakamali.
Mahal ka ni Tito Meryong mo. Anak ng turing sa'yo.
Hindi, hindi. Ma, normal po po ba yung hahaplusin ako? Normal ba po ba yung tititigan ka ng ilang oras? Normal para sa'yo?
Anak, huwag mo bigyan ng mali siya yung mga ginagawa ni Tito Meryong mo.
Hindi normal yun, ma. Hindi normal.
Anak, matagal na natin kasama si Tito Meryong mo sa bahay. Ngayon pa ba pag-isipan mo ng masama?
Pag-iisipan ng masama? Eh, ganun yung nararamdaman ko. Ganun yung nararamdaman ko, ma. Hindi ako, hindi ako nagkakamali. Nararamdaman ko bawat tingin, bawat haplos. Lahat nararamdaman. Hindi ako nagkakamali. Tama. Natatakot ako na baka isang araw hindi ko na yung gawin niya sa akin. Natatakot ako, ma.
Hmm. Anak, baka pagod ka lang. Magpahinga ka muna.
Masakit isipin na tama ang kutob ko, pero pinipilit kong paniwalaan si Mama na baka sa isip ko lang lahat ng ito, na baka ako lang ang masama mag-isip.
Joining us now for more on all of this, White House Press Secretary Kayleigh McEnany. Kayleigh, thanks for being here. When you hear these leaders in various cities uh, react to what's happening on a federal level, level uh, like the Chicago mayor, take a listen.
Casey,
Po.
ah, sigurado ka bang wala ka pang boyfriend?
Ay, naku, Tito, wala po po talaga.
Wala, eh di ibig sabihin yan, wala ka pang karanasan.
Ay, naku, Tito. Ayoko ng mga ganyang tanong.
Eh, hindi, kasi di ba twenty-one years old ka na rin naman? Eh di nasa tamang edad ka na. Gusto mo, turuan kita?
Tito?
Hmm.
Eh, ay, love.
Mukhang malalim pinag-uusapan niyo, love, ah.
Hindi, kasi tinanong ko siya about sa, sa, hindi, sa study.
Ma!
Sa math. Yun.
Ah.
Eto, nanonood ng balita.
Okay, anak, ah.
Tingnan mo, grabe yung ano ngayon, no?
Ma, pasok muna ako sa kwarto.
Ah, sige na.
Maglilinis muna ako.
Ah, pag ano?
Hmm.
Ah, ba, grabe yung balita ngayon. Lagi na lang ganyan.
Oh, ba't bukas to? Nak? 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 Pumasok na ako, nak. Bukas yung gate eh.
Pa? Ikaw ba yun, Pa? Pa!
Ah, sira ulo ka?
Aray ko!
Ha?
Pa!
Ito! Wala naman!
Tong to, binobosohan ka?
Nangyari? Ba't nandito yan? Pa!
Wala naman akong...
Sira ulo ka? Sira ulo ka?
Pa, ano nangyayari pa?
Wala naman akong ginagawa eh.
Ano nangyayari? Binobosohan ka ng lalaking to.
Anong binubusuhan, pre? Wala naman akong...
Huwag ka na magmaang-maangan. Huli ka ng dalawang mata ko.
Wala! Wala akong ginagawa! Anong nakita mo? Wala akong ginagawa sa anak mo! Sus!
Pumasok ka sa C R.
Sus! Wala kang ebidensya! Wala naman akong...
Ano nangyayari dito?
<laughs> Ito ba asawa mo? Itong, itong loko-lokong to? Ha? Cherry?
Bakit?
Huling-huli ko siya, binobosohan yung anak natin.
Huwag kang maniwala dyan! Sinisiraan ako niya sa'yo!
Sige, maniwala ka dyan si Sira Ulong yan.
Sus!
Ma, totoo lahat ng sinasabi ni Papa! Yan yung asawa mo yan! Lagi niya nagsama sa akin!
Sus!
Hindi, hindi ko alam kung sino paniniwalaan ko sa inyo.
Huwag kang maniwala sa mga yan. Diyos ko naman.
Cherry, dalawang mata ko. Mismo nakakita dyan, binababoy yung anak natin.
Ma! Ma, maniwala ka lang sa akin. Hindi maganda yung ginagawa ng tao na yan! Hindi tigataplos niyan! Nararamdaman ko, una pa lang nagsabi na ako! Hindi ko alam na. Mama, hindi ko maniwala ka sabi ni Papa.
Oh, maniniwala ka. Hindi maniwala ka sa kanila.
Ma, wala ako. Maniwala ka naman sa akin.
Sa ayaw at sa gusto mo, Cherry, kukunin mo tong anak natin. Mamili ka. Anak mo? Ito yung tarantadong asawa mo na yun, na bumababoy sa anak mo.
Hindi ko alam.
Anak, busy ka na. Kuha mo yung gamit mo.
Kung alam mo lang, Cherry, nung una pa lang, sinuha ko na sana yung anak natin eh. Magsama kayo. Na, tara na. Ano yung bag mo?
Ang sakit. Pero minsan, ang nanay mo pa na mahal mo, hindi kayang ikaw ang piliin, kahit sinisigaw na ng puso mo.
Ano na, bilisan mo na.
Nak, talaga ba iiwan mo na ako?
Oo! Ayoko na! Hindi ko na kayang tiisin yung asawa mo!
Magsama kayo ng asawa mo. Tara na, bilisan mo. Ano? Kumain ka na. Ah, ano ba magawa ko dyan sa Tito Meryong mo na yan?
Papasensya na kung hindi ako sumama sa'yo.
Naisipin yun na. Importante, hindi ka na babalik dyan.
Mabait si Mama. Pero kahit anong bait niya, nagkamali pa rin siya ng taong minahal. Kaya ako, pinili ko sumama kay Papa. Pinili ko ang ligtas na tahanan, kahit ang kapalit ay iwanan siya. Hindi ko alam kung mali ang naging desisyon ko. Pero alam ko sa puso ko na kahit ganun ang nangyari, mahal ko pa rin si Mama.
Hi, I'm Cherry.
Hi, I'm Casey.
Meryong po. At kami po ang E T R Films.
E T R
Yun, maraming salamat po palagi sa walang sawang pagsubaybay at panonood po sa aming channel.
Thank you po.
At may shoutout nga pala ako.
Oh, sino?
Si Dexter Bisperas ng Bulacan.
Ah, Yes, ikaw muna.
Ako din, meron din ako. Shoutout po kay Tacurong City, Inuyasha po. Thank you po.
Uy, Inuyasha. Tacurong City, Inuyasha.
Yun yun.
Kasi Inuyasha. <laughs> Yan. Shoutout sa mag-asawang uh, Mapi at Mata. At sa baby nila, si Piang Piang. Yes, shoutout sa inyo.
Shoutout po.
Yan, yun lang. Wala na?
Shoutout sa anak ko.
Shoutout din sa baby ko.
Ay, syempre, shoutout din sa anak ko. Ay, um, love you na.
Love you.
Oh, nag-iisa ka dyan ah. Saan mama mo?
Nasa C R po eh, nagluluto.
Nasa C R?
Action!
Sige, kain na tayo.
Isa pa! Action!
Sige, kain na tayo.
Isa pa, inulit mo lang eh. Para ano, o sige, sige, o sige na, tara, kain na tayo.
Ah, sige.
Bigyan mo na ng buhay. Action!
Sige, tara, kain na tayo.
<laughs> Tara na! Action!
Di ba twenty yen prime niya? Lethal.
Hmm, yan, yan. Ganun, ganun sa
<laughs>
Dinuraan,
Ayusin mo naman!
Ano ba?
Nakatutok yung mukha mo dito.
Ang asim na kilikili.
Uy, may lutsaw na yan.
Ayusin mo, men!
Eh, yun naman eh, simula nung makilala ko kayo, talagang pi- pinangano, kat nyak nyak nyak.
Yeah, tuloy. Simulan makilala. Diretso. Action!
Wala yun. Eh, simula naman nung makilala ko kayo, pinangatawan ko ng pinangatawan.
Yeah.
Bubulo ko dun ah. Natanong mo kung sino ako? Ako si Edrin. Bagong asawa ni Cherry at bagong...
Ah, siya pa nga, pasok ka na, love. Para makapag-ayos ka na ng gamit mo.
Wala akong dalang gamit.
Hindi mo na pinag-
Bye-bye!
Bye.